May oras nakakabanga na kami, puro panik. Puro patukad. Pagalo na!
Kaya po,
Puno pag zoom kay.
Di ba nasuzoom yan pag nag-video?
Abo?
Ibaba mo lang para video. Video yan.
Oo.
Gang oras may kabanga kami nagpanik. Hindi kaya magpagalon. Puro patukad. Shit.
depende yan kung taga Manila ka. Mapolusyon sa Manila.
Grabe.
Mas na, mas.
Pero may mga pictures ka din eh.
Diba?
Mas na. Tayo na.
Tawan mong Gatorade.
Gatorade.
<laughs>
Tayo na magkakain kita pa, baba na. Dali na. Tayo makakuan kita tulos.
Useless o Gatorade. <laughs>
Kung nagsabi ka, dinala ko sa akong monster nito.
Kubra. Kubra dapat ang iniinom saan.
Kung nag-monster ka,
Ay ko. Ay go.
ang kon mo sinta kayo sa mga
Mas murag ko ta. Okay, so GoPro no. I ibutang lang sa ka, sa ano yan, sa, uh, sa helmet.
Iyo. Payo. Ay, pobre kita eh. Puta, patukad na naman, fuck.
Hindi tayo dito pwede ang babae.
Ayo.
Hmm, pwede.
Puro na lang patukad.
So kaya lang.
Kano nga ni igwa?
Kaya.
Bihira man po di magtaas ng kano.
Hmm.
Dito lang pala sa may river to nagpara naga.
Ano naman Ano naman sana?
Bulaga.
Na may suro ka si Bong?
Bulaga.
Ha?
Hindi. Pahinga lang kanina.
Nagsuro ka?
Bulaga.
Aranin na daw.
Mapolusyon kaya sa Manila talaga.
Aranin na.
Aran ni Kitiya.
Ano na na?
Uya naman sana dyan, oh.
Oh, yan naman sana. Tara na. Tayo na, tayo. Kampay nga lang, fight, fight.
Ah, basta ka mo pagal, di ka mo magparatukaw.
Goal na.
<laughs> Si Pong, siging tukaw.
Bakit ano yan?
<laughs>
Magpakatukaw kaya mapolusyon kaya sa Manila.
Tara.
Paratukaw ka mo, lalo ka mong ano hong ka, ano, hihingalon ka mo, saan dugo nindo, dahil nakakasirkular.
Kaya,
Ah, tara.
Ah, laka mo. Nadagita lag.
ko,
Tara. Ah, game.
Iya, natay tiya.
healthy yan.
Ano?
Dahil pagayod game sa ro dyan.
Ano?
<laughs> Teka lang isa.
Ano lang.
ten seconds daw, ten seconds. One.
Game kaya.
Kulang sa kulang sa pamaw.
Sige pa kaya inom.
Kulang sa pamahaw.
Ah, sige inom alak, naga.
Uh, pag nagakon talaga, di kayo pan mag-inom. Yan, di talaga. Nagiturig ka pa, no?
Dahil balik ka mo pag-inom na, ano, ano ba kung sige-sigan inom?
Lalo pa lang kubig pa dadi si si Paulo. Eh puta, pwedeng mag
Ah. Iyak ya to?
Bata kaka.
Paano pag mag-iyak, barabad ko sa sapa.
<laughs>
Ala.
<laughs>
Wala na yun naman.
Tara na. Game.
Tama na, tama na. Kakanin naman sa fight, fight lang.
Kung kay ba ko palang sa bunso kong aki, bad ulukan ka mo ito.
Mama kasi talaga.
So, tige mo, tiya.
Iyo, riba ko ito sa bulo.
Sa masunod.
Balik naman din eh.
Balik kami dito, mga sampulo na kami tayo. Mga sampulo.
Sampulong mahibi.
Sampulo na tayo.
Sampulong mahibi. Ay, kung maghibi man sa nadi na pagkakahan.
Pwede sa...
Sampulo pala, nato pala. Pwede naman adon, tao to. Subo na sa saro.
<laughs>
Nagibi na te!
Ay, basta nagibi may kasakyanan.
Oh, mga pollution sa Manila.
Ay, nga na si Marugudan ibi.
Pare.
Hmm.